This is Ma'am Yhiel, back again with another mini vlog. 11:30 na nga lang mga oras na yan, kaya naman papakainin ko na nga ang mga alaga naming baboy. Bali hinati ko nga lang itong balat ng upo. Tapos nilagyan ko nga lang yan ng tig-isang cup ng Grower Feeds. Tapos binasa ko nga lang yan para naman yung balat ng upo ay maglasang feeds. Dahil nga 11:30 pa lang naman ang mga oras na yan, kaya naman naisipan ko na rin ng paliguan yung alaga naming baboy bago ko nga ilagay yung pagkain nila. Pagka-press ko nga ang katawan ng baboy ay talaga namang mabilis nga lang silang lumaki. Disclaimer lang po, hindi ako expert. Ito po ay base lang sa aking karanasan. Pagkatapos ko mapakain etong si Negra ay sunod ko naman ngang papaliguan. Eto namang si Kabang. Napakahirap ng paliguan ito ni Kabang dahil takot na takot talaga ito sa tubig kahit kailan. Importante nga na bago mo ilagay yung pagkain nila ay kailangan talagang malinis na malinis yung labangan. Yung mga balat ng gulay, wag niyong itatapon lalo na kung may alaga kayong baboy dahil pwedeng pwede nyo nga itong ihalo sa kanilang feeds. Pagkatapos kang malinisan ang kulungan ni Kabang, agad ko naman ngang binasa itong area na to dahil para nga naman maiwas-iwasan or maibsan-ibsan yung init dito sa loob ng kulungan. Ito rin nga pala yung isa sa mga pinagkakaabalan ko dito sa bahay, ang pag-aalaga ng baboy, kaya naman hindi tayo makaalis-alis ng bahay mga mi. Kaya ano pa, see you on my next vlog. Please like, follow, and share.